Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Nagsagawa kaninang umaga ng blood donation drive ang mga kapatid sa distrito ng Davao del Norte. Alamin natin ang mga pangyayari sa live report ni kapatid na Nicole Saren. Kapatid na Nicole?
Maayong hapon, Igsuong Ara. Kaninang umaga po muling nagsagawa ng blood donation dito sa Distrito Eklesiastiko ng Davao del Norte sa pangunguna ng mga nasa Samahang Christian Medical, Dental and Paramedical Society o C M D P S, maayos na naisagawa ang aktibidad na ito. Maraming mga kapatid maging ng mga ilan nating kababayan mula rito ang nag-donate ng dugo. Isinagawa ang nasabing blood donation sa isang mall dito sa Tagum City. Sa layuning makatulong sa kapwa, regular na naisasagawa ang ganitong social civic activity sa tulong na rin ng mga nasa local government unit.
Uh, nagpapasalamat tayo sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid Eduardo V. Manalo, sapagkat pinahintulutan tayo na makapagsagawa ng ganitong aktibidad at naipadarama natin sa kanila na tayo ay kanilang kadamdamin sa kanyang layunin, pagtulong sa ating kapwa-tao.
Kapatid na Ara, sa paggabay ng Panginoong Diyos, matagumpay na naisagawa ang aktibidad na ito at kahayagan nito ng pakikipagkaisa ng mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo at pagtupad sa utos ng Diyos na ibigin ng kapwa. Mula po rito sa Tagum City, ako po si kapatid na Nicole Saren para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Daghang salamat, Igsoong Nicole. Samantala, animnapu't limang taon na puno ng mga biyaya at pagtatagumpay na ipinagkaloob ng Panginoon Diyos sa lokal ng Calayan, distrito ng Cagayan East, ang ipinagpasalamat ng mga kapatid sa pamamagitan ng isang tanging pagtitipon. Ang mga detalye sa balitang hatid ni kapatid na Aleli Paule.
Ginugunita ng mga kapatid sa lokal ng Calayan, Distrito Eklesiastiko ng Cagayan East, ang pagsapit ng sixty-fifth Milestone Anniversary. Ipinagpasalamat nila ito sa pamamagitan ng isang tanging pagtitipon na ginanap sa kanilang gusaling sambahan. Pinangunahan ang pagtitipon ni kapatid na Troy Gatchalian, tagapangasiwa ng distrito. Ang mga aral ng Diyos na itinuro sa mga kapatid ang nagdulot ng panibagong inspirasyon at lalong nagpatibay ng kanilang pananampalataya.
Sa lokal po na kinabibilangan po namin ay taos-puso kaming nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos sa pagbibigay niya ng magandang pagkakataon sa amin upang maisagawa ang anibersaryo ng aming lokal.
Nagagalak ang bawat isa sa amin dahil nakita namin ang pagtatagumpay na iginagawad niya sa bawat sandali po ng aming buhay. Nananatili po ang aming pakikipagkaisa sa pamamahala sa bawat sandali, lahat ng mga aktibidad.
Ikinagagalak ng mga kapatid na sa loob ng mahigit na anim na dekada, namamalagi ang patnubay at gabay sa kanila ng Panginoong Diyos. Dahilan kaya tuloy-tuloy silang nagtatagumpay, hindi lamang sa kanilang buhay at pamumuhay, kundi higit sa lahat sa kanilang mga ginagawang paglilingkod. Mula po rito sa Gonzaga, Cagayan, ako po ang kapatid na Alili Joy Paule para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Happy sixty-fifth anniversary po sa mga kapatid sa lokal ng Calayan. Abangan po ninyo mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live ang resulta ng mga idinaos na pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos sa mga distrito sa Pilipinas at Scan Empowerment and Level Up Seminar sa distrito ng Ilocos Sur. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang hapon po.